Tinatanong, Mister President, kung sino po ang kumuwenta nito, kung ang kumuwenta po nito ay taga dito sa ating bansa, o baka naman po sa ibang bansa po na ibang klaseng uh, salapi ang kanilang ginamit. Kaya nakakapagtaka po, pag pinag-uusapan po natin ang isang napaka, napaka, napakamahalagang pasilidad na
Paano natin ano, kailangan madagdagan talaga.
talagang magiging sandigan po ng ating mga kababayan sa panahon ng kanilang uh, karamdaman.
Once.
Pero kung one thousand seven hundred po, alam po nyo, yung aking pong bunsong anak, meron pong isang simpleng alaga na aso.
Saan binibase?
Alam po ba ninyo kung magkano po ang nagagasta niya yung parang paliguan? Kasi po may shampoo pa po yata ang importante na yung meron tagagupit po ng kanyang pati kuko po, ginugupit at nagkaroon po na yung one thousand seven hundred po eh, para sa aso, hindi pa po hindi pa po sapat eh.
Grooming. Sapat.
Ito pinag-uusapan po natin, Mister President, Your Honor, tao po eh, mga tao po ito eh.
Tao.
Kaya po, hindi po magiging maganda kahit na po pag-usapan natin ang napakagandang uh, pinaka-noblest na objective po ng PhilHealth. Kapag ka itong ganitong klaseng mga pamamaraan ay hindi po nila talaga babalikatin, para lang po tayong uh, nagpapatintero dito, Mister President. Tingnan po ninyo, Mister President, based on PhilHealth's latest data, while one hundred two million Filipinos have registered with PhilHealth, only twenty-seven point eight million or twenty-four percent are enrolled with Konsulta. So, naka-enroll po sa Konsulta.
I- ilan percent po?
twenty-four percent lang po ang naka-enroll out of one hundred two million registrants. Kahit na po naka-register, kung one thousand seven hundred lamang po ang package, eh, baka po sa daga pwede po ito, Mister President.
Hindi, gusto ko lang po malaman kung, si, kung kanino po galing yung uh, uh, one thousand seven hundred pesos per package. Kung PhilHealth ba? Sino ba? Uh, where did that figure come from?
Kaya po nung tinanong ko po, Mister President, ang sagot po ay one thousand seven hundred, sinagot po ng ating uh,
Yeah, where did that figure come from? Siguro,
Yes, uh, Mister President, uh, sa actually gusto, nagpapasalamat ako kay Senator Marcoleta for pointing this out. Talagang uh, kahit talagang kung titingnan nyo, parang kulang na kulang na kulang talaga, no? Uh, realistically. Pero yun nga po ang nilalaban ho natin sa PhilHealth ngayon. Hopefully with this new um, administration under Doctor Mercado na maiba naman ang uh, panana ang uh, magiging direksyon ng PhilHealth. Dati po kasi nung panahon ni ni Manuel Ledesma, parang yung pagtrato niya sa PhilHealth eh para pong ginawang private corporation na alam niyo naman ho, Mister President, sa sa insurance, ang ugali ng private insurance, kung makakatakas sa liabilities yung mga dapat nilang bayarin, eh doon po sila kumikita at the end of the year. Pinagmamalaki nila yung kanilang um, savings and uh, kanilang uh, uh, kinita, no? Pero in the case of PhilHealth, dapat po dahil po yung government agency and this is the only gov- agency that is tasked to implement universal healthcare, dapat po talaga ay inuubos ito sa ating mga pasyente, sa ating mga kababayan. Hopefully, Mister President, uh, with the new PhilHealth head who, who committed to adjust yung pong kanilang case rates and uh, they committed also to increase the participation of uh, PhilHealth in every hospital billing, eh siguro dapat maitaas na rin po natin, you know. And uh, sana po, eh, maitaas na rin po natin ito pong uh, iba pang mga bagay tulad ng pong itong uh, uh, sa konsulta package, no, na yung one thousand seven hundred. If we can only increase all of this, uh, um, hopefully ma, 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 ma- ano na nila, may ayos na po nila, sabay ng mga cases ay mala- mas malaking bagay po, Mister President.
Kailan po umupo yung bagong head, Mister President, ng PhilHealth na sinasabi po ninyo?
Kung hindi ako nagkakamali, Mister President, parang uh, tatlong buwan, dalawa, tatlong buwan pa lamang po siyang nakakaupo, no? Or bandang June, no?
Hindi po, ah, palagay ko isang taon na po siya nakakaupo mula nang palitan niya si Ledesma.
Yeah, tagal na. Ledesma.
Wala pa, no?
For the record po,
Siguro ano pa, bang, siguro Mar- March or April ho, Mister President. Kasi nung kamakailan nandito pa si uh, Ginong Ledesma nung huling budget hearing na naging, may, naging mainit pa nga yung ating uh, uh, deliberation on the floor, no? Uh, nung nandito siya sa aking pagkakaalam. Sa bandang Marso yata or uh, uh, February or March nung nakaupo si Doctor Mercado, Mister President.
Yeah, again, uh, with the permission of Senator Marcoleta, where did those figures come from, itong one thousand seven hundred? Did it come from PhilHealth? Ito sa Konsulta package.
Yes, Your Honor, Mister President, that I came from PhilHealth.
It came from PhilHealth. All right.
sa mga kapatid, mahigit na po siyang kalahating taon na siya ang head po ng PhilHealth, Mister President.
Ah, tama po, uh, Mister President, halos kalahating taon na pala.
Kasi po, sa, sa tala po, ito po babasahin ko. First patient encounter, health advocates estimate that only one percent of the total population actually availed of Konsulta benefits. Isang porsyento pa lamang po, Mister President, ang nakabenepisyo na po sa, ewan ko po kung paano na benefit sa one thousand seven hundred. Pero one percent lang po, Mister President.
So kung one percent, ilan po yung, ilan, ilan po yung pasyente na yun?
O isa one hundred fifteen million po tayo. one hundred thousand lang po siguro ang na-benefit. O baka hindi, ba, mahina po tayo ng, sa kwentahan.
No, out of the one hundred million, you, you mentioned earlier, twenty-four percent lang yung uh, nag-avail ng Konsulta package.
one hundred thousand. one hundred thousand lang. Ganun po. Ganun po ang kaawa-awang kalagayan ng PhilHealth. Tayo pong lahat gustong sumuporta eh. Kung kinakailangan pong lahat na po ng kayamanan ng Pilipinas, ibigay na po natin sa PhilHealth. Ngunit kailangan po namang ito ay talagang ayusin. Para sa ganun, yung perang ibibigay at ipagtitiwala sa kanila, mapakinabangan po ng nangangailangan. Yun lang naman po yung pakiusap.
Ah, sige, ah, Mister
Halimbawa, isa pa po, Mister President, katakot-takot na corruption po sa PhilHealth. Tingnan na lamang po ninyo kung bakit nawawaldas. Ginawa pong milking cow ang PhilHealth nung kami po ay inimbestiga namin yan. Lahat po, hindi ko naman po nilalahat ang mga healthcare institutions, ngunit sa dami po ng bilang na talagang dinisiplinahan ng PhilHealth, halos lahat po. Kunwari po, eh, na-admit ang isang pasyente. Two days lang pong nag-admit. Gagawin pong seven days o kaya ten days. Para sa ganun po ay singilin sa PhilHealth at paghahati-hatian po yung kanilang nakulimbat. Minsan naman po ang sakit ay hindi naman malala, sipon. Gagawin pong pulmonya. Isip-isipin po ninyo yung gagawin nila. Ito po po yung panghuli, ah, para naman po ah, natapos na po ako. Magkano po ba yung uh, team, ano yung tawag doon, thermodialysis, Mister President Juro? Magkano po ba yung nagagastos natin sa isang sesyon ng uh,
Mga magkano per three thousand?
hemodialysis?
Magkano ba? Mga three thousand. Mga three thousand. six three na ngayon? Ganun? Mahal na. six three na?
Samantalang ang taong bayan na nagtatanong, na naniningil ng